Narito po tayo sa Tanong ng Pilipino kung saan ay sinasagot po natin ang mga katanungan ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang parte ng mundo. Handa na ba tayo? Attorney Raffy, Attorney Marian, Attorney Mark.
Handang-handa na, Tito Boy.
Maraming nag-aabang dito dahil sabi nila, ang mga katanungan na yan ay nararanasan ng marami nating mga kababayan. So narito po ang unang tanong ng Pilipino mula kay Gia Songko ng Roxas District. Sabi ni Gia, kakasal na sana kami ng boyfriend ko pero bigla siyang nakabuntis ng ibang babae.
Grabe naman 'to.
Nangyayari ito. Nakapag-down payment na po kami sa mga wedding suppliers. Pwede ko bang i-refund yung share ko at hindi na ibalik sa kanya ang parte niya?
First of all, I'm so sorry sa what happened to you.
Totoo.
<laughs> This is not a very, it's not a rare thing to happen. A very common, hindi man very common, pero alam natin na
Nangyayari.
Nangyayari.
nangyayari yan, no? So, sa tanong na kung pwede bang ma-refund yung nabayad na nila sa mga suppliers, syempre titingnan natin yung kontrata nila, no? Kung may cancellation, kung may non-refundable provisions ba yung kontrata nila sa mga suppliers.
Halimbawa, walang naka-specify sa kontrata.
So kung wala, syempre wala na tayong magagawa, no? You can't refund it anymore. Pero may recourse ka. Pwede mo kasuhan si unfaithful man.
Si Guy, okay.
Kasi sa batas natin, no, hindi kinikilala ng batas natin yung breach of promise to marry. So, nangako ka, pakasalan kita, hindi natuloy for whatever reason. Hindi yun actionable. Pero, since na may nagastos na kayo, may actual cost na yung preparations, tapos hindi lang pala matutuloy because of his actions, pwede mo siyang isue for damages for those.
At doon ka makakakuha ng refund, ika nga.
Yes, sa kanya, sa nagkamaling partido.